Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, kasangga ng mga farmers, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City, Dante Viernes po. Isang araw na naman ang pag-update ang gagawin natin ngayong araw na ito. October 29, araw po ng Martes. Sa mga nakikita niyong mga sariwang gulay dito sa ating bagsakan, dito lang po yan sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan.
Jordan Clarkson.
Samahan niyo po uli ako na magtanong ng mga asking price. Tandaan niyo ha, asking price, hindi lang po yan ang final prices dahil pwede pa po yung magbago once bumili na po yung mamimili sa ating mga sakadora, sakadoro. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po, habang nanonood tayo, yung mga hindi pa nakapag-subscribe at mga bago po dyan, pindutin na po natin yung subscribe button at pwede rin po natin bigyan ng isang magandang like ang ating video para po sa suporta nyo habang nanonood tayo. Kaya muli po, ito po ang iyong kasama, kaibigan,
Ikaw na, hindi.
kasangga ng mga farmers, ang boses ng palengke. Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Tara, let's mag-update na po tayo. Time check po natin, 9:52. Kasalukuyan pong dumadating ang ating mga sariwang gulay sa ating bagsakan. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Menchi. May nakita akong kamatis pero medyo maberde-berde pa na. Tapos meron siyang kalamansi. May talong din. May luya. Alamin natin yung presyo, yung asking price lang. Kasi yung kamatis alam ko medyo angat eh. Yung tanungin natin tong kalamansi. Ayan po, ayan, ang ganda ni Madam Menchi. Good morning, Madam Menchi. Madam Menchi, magkano na po yung pinakamaganda natin kalamansi ngayon?
Ay, bumaba uli. Ayan po, narinig niyo po, 700 isang buriti, bali 30 kilos po ito. Medyo bumaba kasi po dati nasa sumampa na ito ng 1 eh. Ngayon 7. Ano yung kamatis natin? Ano ba yan? Patag?
Opo, patag.
Saan galing po yan mismo? Bayan na.
Palaya.
Palayan. Magkano po isang kilo?
Pag maganda, 100.
Ayan, 100. Medyo maganda rin yung presyo, 100. At dapat naman dahil kasi kawawa yung mga farmers natin eh. Matagal na tayong walang ano. Pag maganda-maganda po raw, ito medyo berde o 100. Madam Menchi, ano yung talong na yon?
Ayun po, propele kayo.
Ah, magkano yung propelica?
Kwenta.
50, 500, bali per bundle, 50 per kilo. Yung upo natin,
15, 12.
15, 12, yan. Okay, wala pa si boss, si sir, si idol ko.
Ala po eh.
Ah, wala pa si sir, yan. Salamat, Madam Menchi. Yan, unang-una po si Madam Menchi. Nakita niyo naman po, medyo bumaba yung kalamansi natin, ano, bumaba. Ito naman, sa gilid na tapat ni Madam Menchi, si Ate Bunso, yun, oh. May pipino siyang puti, okra. Kapong kasi wala tayong masyadong okra, kaya isa lang yung na-update kong okra, wala masyadong okra ang dating. Pero ngayon, marami to kay Ate Bunso. Talong, sigarilyas, alamin natin. Good morning, Ate Bunso. Ate Bunso, magkano yung okra natin ngayon? Asking lang.
Asking ko, eh, kwarto kasi itong okra ko eh, yung pang imported, Japan.
Oh. Ay, imported Japan. Oh, magkano yung ganyan?
Sabi ko, 60, pero ala pa.
Ah, medyo angat siya ngayon, oh. 60 pesos per kilo, tapos 600 per bundle.
Kilo.
Yan. Itong pipino puti natin.
May nabili na yan, 2.5.
Ah, ito, talaga nabili na. Ang presyo na, 250. Saan galing yung okra natin, Ate Bunso?
Ha? Laur.
Laur. Eh, Tagalar, ang dami palang ano. Gulay talaga sa Laur. Eh, yung ano natin talong, anong talong yon?
Kaya Keria may tawad, 5.5.
Anong talong yan, variety?
Ah, mucho.
Mucho 55, yan, pero may tawad para 550 isang bundle, 55 per kilo. Sa sigarilyas natin,
Bakit kami ng 4, 30, tumaas ng konti.
ayan, mababa pa nga rin ko sa tutusin eh. Biro mo sa mula 100, no? Ayan, 30, di ba? Minsan nag-25 pa.
20 KG lang isang araw.
Napakadami yata kasing sigarilyas, ano?
Oo.
Kaya bumaba, yan. Kala ko kasi nung bumagyo, tatlong araw na nagbaha, uunti yung gulay.
Dumami
<laughs> Dumami pa. Madami pa pala. Taliwas o baliktad sa in-expect natin na
Sa atin, walang nabaha. Sa gawin parte Manila na.
Oh. Oh. Kasi yung Cabanatuan talagang di na yata binabagyo maigi, ano? Hindi na binabaha. Kaya,
Mababait kasi tao ng Cabanatuan.
<laughs> mababait na yung tao, sabi ni Ate Bunso. Kaya medyo magandang balita yan sa mga kapartners natin, kagulay. Salamat, Ate Bunso.
Dito may nakita tayong siling Taiwan, pati siling panigang. Ito, nakalantad oh. Alamin natin yung presyo ng siling Taiwan, pati panigang. Kuya Boy, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking lang. 280, bumaba no? 200, 2,800 isang bundle, 280 isang kilo. Eh yung panigang mo, magkano nga asking mo? Ha?
Boy,
50?
yan yung napapanood ng mga tao na presyo. Kaya naghahanap sila ng mataas na presyo sa buyer dahil yan yung napapanood.
Hindi naman po kasi nila naintindihan, asking price lang po. Kaya nga sinasabi ko, asking price, maaari magbago, maaaring bumaba o tumaas. Yan.
Oo.
Oh, yan.
Parang kanya.
Hindi, saka maganda yun, nakikita nila talaga. Alam, kahit naman pumunta sila dito, hindi na sasabihin na inuuna na natin, di ba? Oh, magkano po ba yung siling panigang natin asking price? Magkano? 35, bumaba. Yan, tingnan nyo ha. 35 na lang.
Ay, yung malalaki, sabihin mo.
Hindi, ito maliliit. Itong maliliit. Kung ano po yung nasa video natin, sasabihin natin. Ito, katulad niyan, 35 per kilo, 350. Maliliit lang po ito. Kung ano yung nasa video, ayun po.
Hindi pa natutuloy.
So, hindi pa natutuloy. Asking price lang. Tandaan nyo, asking price, hindi pa yung final. Kaya, kahit na pumunta po sila dito, ayun din na sasabihin. At least, alam na nila, may idea sila. Ito kay Kuya Noel. Kuya Noel, magkano yung ano natin, yung ano, labong? 200. 200. Ayaw nang bumaba, no? Dati nasa 150. Ayaw na rin tumaas. Ganun, okay. Okay, salamat. Yan, nalimutan ko tuloy si Idol. Magkano na yung money? <laughs>
Mani, ayan, mani natin ang isang sako, 2-4.
2.4. Bali ilang kilo yon?
30 kilos.
30 kilos sa per kilo, magkano?
Per kilo, 85.
85 per kilo. Yan ha. Tandaan nyo ha, tinatanong ko, asking price lang. Ito may mangga ka ba? Ang ganda ng mangga.
Yes, oo, masarap yan.
Ano to, kalabaw?
Pico.
Magkano yung piko?
Ang piko natin, isang kaing yan, 22.
Tuto, ilang kilo yan?
18.
18, magkano per kilo, bale?
Bali, mga patak ng ano pa yan? Nasa mga 125.
Oh, 125. Eh, na masarap na pulutan.
Pulutan.
Oh, tapos, <laughs> may malamig ka na Red Horse, ano?
Malamig ka Red Horse, San Mig Light.
Okay. Isasama mo si Kuya Boy, ano? Ayan, okay.
May katabi ka pang
Oh, wag na, wag na yun. Bawal yan, bawal. Dito tayo kay Ate Aya. Tanong natin yung mais kung ano to, kung dilaw o puti. Yan, ayan, oh. May nag-aangkat ngayon. May bumibili na.
Mga 10 raw.
Ate Aya, ano yung mais natin? Dilaw, puti?
Dilaw po, wala kami puti.
Oh, wala uling puti. Magkano yung dilaw ngayon yan?
32 po as.
32. Yan. Ano yan? Saan galing?
Dito lang sa
Ah, Batangas, yan. 32 per kilo, 320 per bundle. Sa mga nanonood po, kasi yung iba po, eh, parang naliligaw sa akin eh, pa. Pag sinabi na mataas, mataas o ano. Kahit na pumunta po kasi kayo dito, kung tanungin yung asking price, ayun pa rin yung asking price. Ang inaano ko lang po sa inyo, may idea na po kayo na kung ano yung asking price. At saka yung asking price po, sinasabi ko, katulad ng lagi kong sinasabi sa inyo, pinapaalam, nagbabago po yun. Maaring bumaba ng mababa, maaari din manatili o maaari din tumaas. Kaya hindi pa po yun ang final prices. Ito, meron tayong okra. Madam, magkano yung okra natin ngayon? Asking lang. Pa? 60 per kilo, 600 per bundle. Yan. Eh, yung ano natin, domino. Oh, asking price o yung touring 110. Tandaan nyo ha, asking price, huwag kayong maliligaw. Eh, sa bonito po natin, madam, ayan oh. 30. Yan. 30 po yung bonito natin. Salamat po. Dito sa idol ko, tanong natin tong ano, tong Sophia. Kaya lang maliliit tong Sophia niya eh. Alamin natin. Pati yung patolang, ano niya, patolang kinis. Idol, magkano yung Sophia natin?
Maliliit po kasi 150 asking eh.
150 ang asking. Eh, yung ano, yung patolang kinis.
Hindi ko po alam.
Kanino ba yon? Kaya na kay, yung kinis mo, Miss D.
Magkano ba yung kinis niyo?
Kanino ba yan?
Sa akin, hindi ngayon lang pinitas, hindi ko pa alam presyo.
Hindi mo pa alam presyo. Mamaya pa. Ayan. Salamat. Yan po ah. Pag di pa nila alam ng presyo, inayaan muna po natin. Napakadaming gulay po ang dumadating pero mahirap mag-update. Dito kay Ate Helen, oh. Ito, medyo malalaki yung Sophia dito. Tanungin din natin para may pinagpipilian kayo at alam natin yung iba't ibang presyo ng ating gulay dito. Eh, Boy Notit. Boy Notit, tanong na, magkano yung Sophia ngayon ni Ate Helen?
Bumaba po, ang benta na lang 13, 12, gano'n.
Oh, 13, 12, yun, okay. Ayan, 13, 12 yung ano, bumaba. Dati, 15 na yan eh. Joel, anong talong yan? Propelica? Magkano yung asking price?
Wala po, nabenta po.
42, ayun, 42, 420. 42 per kilo, 420 per bundle, yan. Yung iba kasi pag nadoble ko yung pagtatanong, medyo umaangal, nagagalit. Pag isang beses lang naman, medyo may angal din. Kaya minsan hindi ko alam kung anong gagawin kong pag-update. Katulad ditong kamatis nito, may na-update na tayong kamatis. Pero ito, tatanong ko rin. Madam, patag ba yung kamatis natin o Vizcaya? Magkano po yung per kilo? Kagaganda, oh. Magkano yung asking lang?
150.
Paganda naman ng tinda. Ayan po yung asawa ni Boss Alvin, si Masi Alvin. Ayun, oh.
Hindi na makakatagpo si Boss Alvin ng ganito kaganda. Ayan, ah. Haba ng hair, ano? Oh, ayan. Salamat, madam.
Yan, harapan niyo muna.
Boss, yung upo mo, magkano ngayon? Tokayo?
180 to ka.
180 pataas, yan. Kahapon, isang beses ko na-update yung okra ito. Pangatlo na ito, magkano yung okra natin ngayon?
Parang naglaylo to kayo. Hinihingi ko 60.
Oh, 60, naglaylo daw.
Kano ba doon?
Eh, parang ganun din. Ah, ganun din, pareho naman kayo. Laylo muna daw. Kahapon wala masyado eh. Sige, salamat, Tokayo. Pare, magkano yung papaya natin ngayon? Asking.
Papaya.
Oo.
Ano yan? Sandaan.
100. Biro niya.
Parang maganda, ano?
Biro niya, maano pa rin, mura pa rin yung papaya talaga. Ayaw mga 100, isang bundle, ano?
Pare, binabati ko si Andres Malambing.
Oh, binabati niya.
Happy birthday nga pala, di ako napunta.
Ayan. Kanino?
Si Andres Malambing, nag-birthday.
Birthday niya ba ngayon?
Birthday, hindi ako napunta.
Ah, okay. Medyo, oh.
Pogi pa naman yun. Parang tayo, pogi.
Ano tong talong na to?
Eh, yan yung mga propelica yan, magaganda.
Mucho? Ah, Propelica, magkano yung asking price niyan?
Eh, 45 ka.
45 per kilo, 450 per bundle.
Patas ng 45.
Ayan, oh. Asking lang yun, boss, asking lang.
Asking lang yun.
Ayan, maaaring magbago.
May 50, ganyan, may 60.
O, yun. Kaya, depende sa itsura.
Depende sa itsura.
Pag maganda, siyempre.
Parang babae lang yan. Pag pangit,
Dito tayo kay Maymay. Maymay, good morning. Mukhang napakadami mo yatang ano ngayon, sampalok, ano? Magkano yung asking price ng sampalok natin ngayon?
20 po, 200.
O yan, mababa pa rin. 20 per kilo, 200 per bundle. Eh, yung Taiwan Sea natin malaki, magkano ngayon?
45 po.
45? Oh. Per kilo yun, 450 per bundle. Yung medium,
Medium po, 350.
oh, 350 per kilo, 350 per bundle. Sa small, 170, bali 17 per kilo, 170 per bundle.
170 po.
Salamat, Madam Mayan. Mahirap mag-update talaga. Kung alam niyo lang. Ito, meron na tayo ng tag dito. Ah, sibuyas na tag dito. Lasunang sibuyas to. Eh, ano tayo? Madam, magkano ganito natin ngayon lasuna? Oh, 80 per kilo. Medyo ano na siya, no? Oh.
Ito pala yung bunga, pero maganda na rin po yung
Oh. Pero ano pa lang siya, yan. Possible pa lang. O, 80 po per kilo. Salamat, madam. Dito kay ate baby ko. Tanong natin yung sitaw niya. Ito, meron siyang ano, may berde pati Bulacan White. Ate baby, magkano yung Bulacan White natin ngayon?
Ito ngayon namin, 2-1.
Oh, maangat pa rin, no, 2-1. Eh, sa berde natin, ano yung Negros?
Ala pa akong naman sa green, pero dos ang hiningi.
Oh, mas mataas talaga yung Bulacan White, ano. Pero mahahaba siya, ano, magaganda.
Ngayong oras na ito, yung maganda, dos na lang din.
Oh, dos, yan. Medyo angat talaga yung sitaw, angat na angat pa rin. Ay, yung ano talong natin, anong talong yun?
65 ako nagbuhay naman.
Mucho ba yun?
O yung mucho, 65 daw siyang nagbuena mano. 65 per kilo, 650 per bundle. Ay, yung kamatis natin. Ayan, oh.
Ayan.
Patag ba yan? Magkano nga yung asking?
Eh, 1-1 ko na nga lang binibigay.
1-1. Saan galing yan?
Aliaga.
Ayan. Sa taga-Aliaga, ayan yung kamatis niya. Ang ganda ng kamatis ng Aliaga.
Medium, 90.
O, dito po tayo sa idol kong kagawad, konsehal ng Barangay Caudillo. Si Konsehal ano, Ato. Konsehal Ato, may nakita kong ano eh. Tawag dito? Bonito, magkano yung bonito natin, asking?
Asking ako po ng 30.
O, 30 ang asking niya. Eh, sa saluyot?
12 po.
12, sa bayabas?
Mura lang po, 25.
25, sa talbos ng kamote?
10, 8.
10, 8. Ay, papaya mo magkano?
Papaya po, mura lang po tayo, 60.
Mapapahinog na, no? Papuntang hinog na, no? Yan. Baka bukas hinog na yan, ano? Oh, yan. Yan po ang aking, ano, kaibigan na masipag, si Konsehal, ano, Ato. Soon to be. Dito, magtanong po tayo ng presyo ng sinibuyas natin na gabi ito, pati ito, merong luyang mura. Oh.
Maganda naman yung ano, hindi lang naligo.
Yan.
Kasi matibay yan, maski ano, oo, parehas lang.
Makunat kasi rin.
Ulam, makunat. Good morning. Sinibuyas ba ito?
Opo, yan ang Tagalog.
Ito pala, ito yung makunat.
O, yan yung makunat.
Magkano ngayon asking lang? O asking lang po yun na pwede magbago, pwedeng bumaba, pwedeng tumaas. Depende po sa tawaran ng sakadora, pati ng ito ba yung masarap na ano?
Ito yung panigang sa sampalok. Oo, panigang.
Ito pala yung panigang. Oh. Maganda rin ano. Pero yung malalaki natin gabing galyang, magkano yung ganun? 50, okay. Ito mura natin ano, luya. 1-1, angat pa rin siya, no? Madam, ano ba yung halaya o ube?
O, yan, ubi yan.
Magkano yung ube?
50 po.
Oh, 50, 500 per bundle. Salamat. Ay, yung luya natin magulang. Ayun, nasa likod.
1.5 po.
1.5 yung magulang. Ayun ang nasa likod. Oh. Tanong natin si Garillas. <clears throat> Rosa, yung, magkano si sigarilyas mo ngayon?
30 po.
Bumaba na talaga yung sigarilyas. 30. Ayan, oh. 30.
Tayo, benta nyo kahit isang eh.
Ito, bro. Propelica, no? Magkano yan? Ito, segunda? Oh, segunda na Propelica, 20 ang kilo. 200 per bundle. Pero maganda pa rin siya, oh.
Tanong natin yung ampalaya ni Madam Beth Mestiza yata, napakaganda yo. Alamin natin.
Tapos meron akong din maganda. Ganito din ang size.
Madam Beth Mestiza ba yung ampalaya mo? Magkano yung asking price?
Kaasin po dito ng 75.
Oh, 75. Yan. Pinakamaganda na ng ampalaya yun, ha? Ah, yung pinakamaganda daw, 100, oo. Yan. Mestiza na ampalaya, yung maganda daw, 100. Yung hindi masyado maganda, 75. Katulad niyan, pero tingin ko maganda na rin eh. Yan po, dito po may binababang pipinong bakla. Kagagandang lalaki yung mga nagsakamada ng ano. Kagaganda lalaki ng mga ano ni Ate Helen. Ate Helen, magkano yung asking price mo ng pipinong bakla? Magkano yung asking price mo lang?
Ala pa po, 30 po ang hinihingi, alang lapang presyo.
Oh, 30 ang ini. Mukhang minamalat ka at minamalat.
Oo nga po, dahil medyo...
Ayan.
Alin?
30 daw. Ayan.
Parts, balag
Eto, may ampalaya din dito. Doble na natin ampalaya dahil kasi maganda tong ampalaya eh. Mistisa ba to? Magkano ba itong asking price? Machete, magkano yung ano mo, ampalaya? Asking. 100, ang ganda, no? Maganda itong ano niya, tingnan nyo. Di ba sa iyo? Pero maganda, maganda yung ano, yung ampalaya. Dito, alamin natin kay ano. Ayan, yan. Ito yung kalabasa, oh. Boss, magkano na yung kalabasa natin ngayon? Suprema, asking lang. Ayan, medyo umangat na. Yun, ganun sana, no? Sana dire-diretso na, no? Eh, kasi dati, 10 lang, 12. Medyo hirap yung farmer, hirap din yung sakadoro, siyempre pareho yan. Kailangan naman, umangat, alos 2 buwan ng, ano eh, nasa 10 piso isang kilo, ngayon, 15 daw. Yan, no? Saka maganda yung kalabasa niya. Oh, andito ulit tayo sa pwesto ni Madam Agnes. Exit, Madam Agnes Sibuyas. Good morning, Madam Agnes. Ano yan? Merienda almusal?
Kinakana, umagahan, tanghalian po.
<laughs> Almusal, merienda na raw. Ayan, tanghalian. Sama na yung tatlo. Magkano yung pula natin ngayong maganda?
Ay, dito ba?
Oh.
Ah,
O, tingnan nyo, ayaw tumaas talaga ng sibuyas na pula. Pirmi siya sa 15. Dati nga, 520 na ngayon, bumaba pa, ano? Yung di uno natin. Ganun din. Eh, ganito natin yung imported na puti. 430, doon sa medium. Oh, 430. Bali, ilang kilo yan? 9? Eh, yung ano natin ditong ano, oh, 670.
Yan po, 670.
Bali, 6 kilo, ano. Eh, yung munggo natin.
17.
Ah, 17. Ayan, 25 kilos. Salamat, kumakain din. Kaya nice store na. Salamat.
Eh dito, tingnan natin yung mustasa. Madam, magkano na yung mustasa natin? Oh yeah, medyo mangat naman. Eh, yung pecha, ganun din.
Mataas po.
Ah, mas mataas, mga 350.
Talavera po, 500.
Ay, napaka, ano.
Pechay po ng Talavera, 500, 4.
Oo. Eh, maganda naman yata eh, no?
Maganda po.
Ayan. Eto, saan ba galing to?
Ito po, Bongabong.
Bongabong, 350. Yan o, kaganda rin ng ano. Eh, yung kamatis natin, saan galing?
Ito po, Laur po.
Laur? Magkano yung asking price?
Bagting, Gabaldon pala.
Ah, Gabaldon, magkano yung asking price?
Asking price po ni Kumare ay 100.
100. Yan, medyo angat, no? Gabaldon.
Maganda po ang pa.
Anong variety nito? Anong variety?
Hindi ko po alam eh.
Diamante siguro.
Diamante po siguro.
Diamante, okay. Okay. Ayan,
Tingnan niyo po yung Vizcaya, napakaganda. Quality, quality.
eh, maganda rin yung nagbebente, oh. Oh, yan, oh. Magkano yung Vizcaya natin? Ito Vizcaya naman.
150.
Oh, 100. Angat maganda siya kasi. Saka, tingnan na, makapal yata yung balat ng Vizcaya. No? Ay, oo, makapal. Maganda. Makintab pa, no? Ah, depende rin sa tindera kung maganda, ano, yan, maganda. Magkano ito? 150. Eh, yung luya natin ganitong sa mura.
Yan, 110.
110 yan. Sisiw lang, nagpapahinga lang, oh. Parang nasa dagat lang. Salamat, madam. Ha? Puyat pa sa biyahe, partida na yan, ha. Lalo na kung di puyat yan, napakaganda lalo. Salamat, madam. Dito kay Brad. May nakita kong sultan kay Brad. Eh. Brad, magkano yung sultan natin?
Huwag po yan, sir. 220 ang isang kilo.
220 isang kilo. Eh, yung dilaw natin luya.
50 po.
50. Ano ito, patag yung sibuan natin, kamatis?
Hindi po, Nueva Vizcaya po yan.
O, Vizcaya, magkano yung asking ganun? Ano yan, diamante?
130 po yung
Yan. Ayun na, yung pwesto niya, baka di nyo alam. Ito, tuturo ko lang. Ayun po yung exit, oh. Gilid, oh. One. Pangalawang pwesto. EL Fruits and Vegetables. Baka hinahanap, di makita ang pwesto mo eh.
Opo.
Dito po may mga gulay bagyo siya, may luya siya. Meron din siyang ano, cauliflower.
Cauliflower.
Magkano yung kilo natin cauliflower?
Kano, tile?
Oh. Yan, 170. Kaya bago kayo lumabas ng exit, madadaanan nyo. Ayan, oh. Salamat, boss. Baka kasi hinahanap nila yung pwesto mo, hindi makita, eh, no?
Opo.
Okay.
Kung kaya eh kayong murang magbenta na.
Oh, yan, oh, yun. Ay, ganun sana. Salamat, sir. Ito, may nakita ang papaya. Tanong ko lang ito, papaya. Sa idol ko. Madam, magkano yung papaya natin? Asking lang. 10 asking. Mura, ayaw ng Tomas. Yan. Kamustahin ko lang, idol ko. Idol, babatiin lang kita ng good morning. Yan, ang isa po sa aking inangaan dito. Makuha ko lang yung kakisigan nito. Okay na sa akin. <laughs> Salamat, idol.
Ayan. Medyo may dumadating pang mga gulay. Ito, medyo maliit yung papaya dito. Eh, Ate Mea, magkano yung papaya mo?
Ayan po, 8 lang.
8, yan. Mababa pa rin talaga yung papaya.
Oo, buslado naman, baba.
Ah, yung sigarilyas mo?
Sigarilyas po, 35, ayaw pa.
35. Eh, yung kamote mong puti na yan, Taiwan Sea.
Ayun pa, 40.
40. Yan, may mga magaganda pang nakaupong dilag dito.
Ate Adeline!
Yan, gagaganda.
Mukhang ano ba yun, nalaglag?
Naghingi na din yung dalawa, te.
Sure, ate, lagay nila papabuhat ko sa patigero. Meron ba isang band na gulay?
Dito may nakita akong pechay. Alamin natin yung pechay. Oh. Ayan, pechay. Madam, magkano yung pechay natin per bundle? Oh, 25. Yan. Pechay. Yan, naano na natin pechay, pati yung ano, mustasa. Sana wala na naman ako nalagpasan na ano, na gulay, kundi i-message nyo lang po at itatanong ko na lang po bukas. Dito tayo sa Gulay Bagyo. Aba, mukha andi dito na idol ko. Ayun ang idol ko. Idol, talagang idol ko siya kasi masipag po to. Pag wala po dito, ano yan, bumabiyahe po yan, kumukuha ng mga gulay. Pag di naman bumabiyahe, nagtatanim po doon sa kanyang farm. Ayan ang isang tunay na lalaki, responsable. Bonus na po yung kapogian niya. Yan. Ayan na. Swerte ni madam naman. Yan, madam, sinasabi ko, swerte mo talaga. Huwag mo na. Naku, lagyan mo ng helmet si sir. Baka naman magising sa katotohanan si sir.
Helmet ang kailangan.
<laughs> Oo. Sir,
Sir, tatanong ko sir, bakit ngayon lang po kayo nagpunta?
eh, wala ka. Andi dito ako lagi, wala ka. Hinahanap nga kita, tanong kay Boss Jay, oh. Oo nga.
Ay, sir, ako nasa truck.
Ayan nga, sabi ko nga, masipag. Pagod, doon natutulog. Magkano na yung patatas natin ng bossing?
600 po.
O, 600. Sa Pechay Bagyo.
Pechay Bagyo po, 700 saka 650.
650, 700. Sa labanos natin.
Labanos po, 250 saka 450.
O, yung pinakamaganda, 450. Yung hindi maganda, 250. Sa Repolyo,
750 repolyo.
750. Tumaas yung Repolyo. Sa Sayote, 400.
400.
Sa carrots.
Sa carrots po, pwede yan 600 hanggang 55.
Oh, yan. Medyo bumaba naman, 5.5. Bali, ano yun ha, 550 isang bundle yun. Sa lemon.
Lemon po, 80 na lang per kilo. Good.
Sir, sinasabi ko kay madam, sir, sabi ko kay madam, lagi kang pagpahingayin, painumin ka ng vitamins dahil sa sobrang pagod mo sa kasipagan.
Yung mapakain lang, sir, okay na.
Yan, tingnan mo ha.
Ere nga, 65 ko, binibigay ko malilinis lang.
<laughs> Yan, masipag talaga yung idol ko. Sige, idol.
Sige po.
Pahinga ka, idol ha.
Sige, sir, pumunta yung sir mga kampanya, malapit na.
Oh, bawal magkasakit ha. Oh. <laughs> Ikakampanya ko ni idol daw.
Ako bodyguard mo, sir.
Ayan. Thank you, madam ha. Bigyan mo ng time mag-rest. Yan.
Alala mong time.
<laughs> Wala nang doon time. Okay, salamat. Boss Jay, good morning.
Morning po, morning.
Alugbati ngayon, magkano? Ayun, medyo umangat naman. Ganun naman sana, kahit minsan-minsan umaangat, ano. Yan. Yan, siguro naman, wala na nalagpasan. Kung may nalagpasan man ako, i-message na lang po natin. At, siyempre, bukas ko na lang po i-update. Ang pag-update ko po ngayon to, kasi ngayong araw po ito, walang ilaw dito sa Cabanatuan ng 5 o'clock ng umaga nagsimula. Magkakaroon po ng 5 ng kuryente. Kaya late ko na po may upload to. Baka tiyak nag-aantay po kayo. Ayan po mga kapalengke, mga kasangga kong farmers, mga kapwa ko Cabanatueños, ang ating pinaka latest asking price ng mga sariwang gulay dito po sa pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you again po tomorrow. Bye-bye. God bless us all. Ingat po tayo lagi.